Naglalakad patungo sa isang bagong realidad. Ang paglipat patungo sa isang bagong realidad ay isang proseso na pinagsasama ang emosyon na muling pagsilang at ang hindi tiyak na kalikasan na hindi alam. Ang pagbabagong ito ay malalim na panloob, nagsisimula ng halos hindi nakikita, ngunit may kakayahang mabago ng malaki ang takbo ng iyong pag-iral. Ang pagbabagong ito ay hindi agad na makikita sa labas, kundi sa loob ng iyong kamalayan. Nagsisimula ito sa isang banayad na pagbabago ng iyong mga iniisip, mga pagpili, at enerhiya na nagbubukas ng mga pintuan para sa mga posibilidad na dati tila hindi maaabot. Bawat maliit na desisyon na iyong ginagawa ay nagsisilbing isang ugnayan, nagdudugtong sa iyo sa mga bagong pananaw at realidad. Ang mga unang senyales ng transisyong ito ay maaaring magpakita bilang isang banayad na pakiramdam ng pagkakahiwalay. Ang mga bagay na dati nagbigay gabay sa iyo ay maaaring magsimulang magmukhang malayo o hindi mahalaga. Ang pakiramdam na ito ay hindi isang kawalan, kundi isang salamin ng iyong enerhiya na muling inaayos patungo sa mas mataas na mga pondo. Inaanyayahan ka nitong iwanan ang mga bagay na hindi na sumasalamin sa iyong kasalukuyang esensya. Ang mga relasyon, interes at maging ang mga bagay na dati mong itinuring na bahagi ng iyong pagkatao ay maaaring mawalan ng kislap. Ang pagtanggi sa mga ito ay bahagi ng isang natural na proseso ng paglilinis na nagbibigay daan para sa bago na pumasok. Ito ay isang pagkakataon upang ayusin ang iyong buhay ayon sa isang mas tunay at makulay na layunin. Habang ang iyong pananaw ay nag-aayos, ang iyong pakikisalamuha sa mundo ay nagiging mas magaan. Ang mga hamon ay nagsisimulang makita sa bagong pananaw at ang mga bagay na dati parang labanan ay nagiging isang aral. Ito ay nangyayari dahil nagsisimula kang mag-operate mula sa isang panloob na espasyo ng pag-ibig, tapang at kuryosidad na iniiwasan ang mga limitasyon na dulot ng takot. Gayunpaman, ang prosesong ito ay maaaring magdulot ng mga sandali na hindi tiyak. Ang pakiramdam na pagiging nasa pagitan ng luma at bago ay karaniwan at nagsisilbing isang pahinga para ang iyong enerhiya ay mag-adapt sa bagong vibrasyon. Ang mga panahon na transisyon na ito ay hindi senyales ng pagbabalik, kundi mga pagkakataon upang integrate ang mga pagbabago ng may kalmado at kalinawan. Samantalang ito, ang mga sinkronisidad, hindi inaasahang pagkikita, mga palatandaan, at mga coincidences ay nagsisimulang lumitaw na nagpapatibay na ikaw ay nasa tamang landas. Ang mga sandaling ito ay mga paalala ng uniberso ay umaayon sa iyong paglalakbay. Hinihikayat ka na magpatuloy na may tiwala. Sa paglipas ng panahon, ang mga panloob na pagbabagong ito ay nagsisimulang magpakita sa labas. Ang mga bagong relasyon, oportunidad na naka-align at mga solusyon sa mga lumang hamon ay nagsisimulang dumating ng mas madali. Ang mga paghihirap ay hindi nawawala, ngunit ang iyong approach ay nababago. Ang mga bagay na dati isang problemang gayon ay tinutukoy bilang isang pagkakataon para sa paglago. Mahalaga ang magtanim ng pasensya at malasakit sa sarili sa buong paglalakbay na ito. Ang paglipat patungo sa isang bagong realidad ay isang paanyaya na magtiwala sa daloy ng buhay, tanggapin ang misteryo na hindi alam, at yakapin ang walang katapusang potensyal ng kung sino ka na nagiging. Ang bawat hakbang na ginawa ay isang paglapit sa isang mas buo, tapat at naka-align na bersyon ng iyong sarili. Ikaw ay ko-create ng isang buhay na mas malay, konektado, at puno ng layunin.
Naway magsilbing inspirasyon ang mensaheng ito upang magpatuloy ka ng may pananampalataya at tapang. Hanggang sa susunod na pagmumuni.